Mga ka-showbiz, ayon sa post sa X na dating Twitter, ipinatawag umano ng M T R C B si Vice Ganda, ang bagong endorser ng Chicken McDo dahil sa paraan ng pagkain ng manok gamit ang kanyang bibig. Nakahawig umano ang kontrobersyal na paraan ng pagkain ni Vice Ganda at ng kanyang asawa na si Ion Perez sa cake icing sa It's Showtime. Ang pagkilos na ito ay humantong sa pagkakasuspende ng It's Showtime ng twelve days. Pinapatawag din ang McDo Philippines para sa advertisement na ito. McDo Vice nakasaad sa post na tinatawagan ni Lala at M T R C B ang McDonald's Philippines at Vice Ganda dahil sa kanyang paraan ng pagkain ng Chicken McDo gamit ang kanyang bibig, na tila hawig sa paraan ng kanyang pagkain ng icing sa It's Showtime na nagpapakita ang host ay tunay na nag-e-enjoy sa pagkain. Nararapat na alalahanin ang kontrobersya na bumabalot sa mga aksyon ni Ion Perez at Vice Ganda sa It's Showtime nang magpakasawa sila sa cake icing na itinuturing na hindi naaangkop para sa mga bata, lalo na at ginagawa nila ito sa isang segment na para sa mga batang manonood. Maaalalang sina Vice Ganda, Ion Perez ay nagdulot nito ng kontrobersya ng punahin ng self-proclaimed motivational speaker na si Rendon Labador ang kanilang mga aksyon na humantong sa backlash mula sa mga tagahanga ni Vice Ganda at ang napaulat na pagtanggal ng kanyang Facebook account. Gayunpaman, iginiit ni Labador na gusto lang niyang maging boses ng masa at itinuturo ang kanyang nakitang mali. Muling nahaharap sa kontrobersya si Labador nang makilahok siya sa isang raid sa Makati na kanyang livestream sa Facebook na posibleng mauwi sa investigasyon dahil sa mga posibleng paglabag sa batas. Ang Vice Ganda sa McDo post sa X na sinasabing ipinatawag si Vice Ganda na nanatiling hindi kumpirmado ang katotohanan ito. Samantalang kinasabikan at pinag-usapan ng netizen ang naging pasabog na opening number na hinanda ng pamilya ng It's Showtime sa pamumuno ni Vice Ganda sa kanilang pagbabalik. Kaya naman nanguna ito sa X ngayong araw. Puno ng energy nga ang bungad ni na Anne Curtis, Kim Chiu, Ogie Alcasid, Amy Perez, Karylle, Ion Perez, Ryan Bang, Teddy Corpuz, Jackie Gonzaga at Cian Dominguez na ikinasaya ng madlang people. Nagpasalamat din ang host sa bumubuo ng It's Your Lucky Day sa paghahatid nito ng ligaya sa viewers sa nakalipas na twelve days. Agad din namang ibinahagi ni Vice na ginamit nila ang kanilang pahinga para paghanda ng nalalapit na magpasikat at ang sorpresa nila sa kanilang ika-labing apat na anibersaryo.